Ah, Sir Mike, paano po bumuo ng malakas na brand identity sa iyong negosyo?
Ah, okay. Magandang tanong yan. Sa mga viewers natin, siguro magandang example brand identity si Sir Tony Tan Caktiong ng Jollibee. Nung na-create niya pamula sa ice cream hanggang sa hamburger, tapos naging Chicken Joy, pag nakita mo na kagad yung Jollibee, mascot, tapos yung Joy, technically ang binebenta niya ay hindi hamburger, hindi fried chicken, kundi yung brand ng Joy. So, Jollibee, masaya kagad yung mga bata. At yung mga batang yan, yun din yung tatanda. So, that's the brand identity. Sunod kong example is Starbucks. So, na-create nila yan na every time nandun ka, hindi ang binebenta ay kape. Ang binebenta is socialization, peace of mind, while sitting rela- and relaxing. Kaya nga halos yung isang tasang kape, eh, inaabot maghapon. At ito, pinakagusto kong sample ng brand identity. Kita niyo yung story ni Glenda. Marami na nakakaalam, halos lahat kayo. Idinikit niya lang yung Brilliant niya sa kanyang soap. Ngayon, tinayo niya na yung Brilliant Construction, ah, hindi lang Brilliant Skin, may mga iba-iba pa siya na nakadikit din. Yung parang group na niya na aesthetics. Ang pagbibuild ng brand identity, nakadikit talaga rin sa tao. So, pwede kasing, siguro sa U S, dagdag ko pa, parang si Donald Trump, nalugi, yumaman, nalugi, yumaman, nalugi, yumaman, pero dire-diretso. Kasi ang tingin ng tao kay Trump is winner at ang identity niya is fighter, lalaban siya. So, marami pa rin nagkakapital. Sabi ko, tatlo lang example ko, napasipag pa ako. Eto pa, kasi wala naman tayong script, script dito, Ace. Alam niya ng mga loyal nating nanonood na pinagpipray lang natin kay God kung anong sasabihin natin at normally kung anong lumabas sa, sa mouth natin, sana maging instrument to na makatulong sa kapwa Pilipino. Ang isa ko pang example na pang five is si Elon Musk. Si Elon Musk, pag nanghingi siya ng funding sa government man or sa mga fellow Americans niya, kung humingi siya ng one B, baka hindi niya eh, mas malaki pa yung binibigay. Kasi na-create niya yung identity niya actually as a brand. Na pag Elon Musk, pag bago niyang gawa, tsak na hindi niya titigilan. Yung persistency niya, yung tenacity, yung grit, gagawin niya. Whether Tesla o X o yung sa aerospace niya, SpaceX, or yung Boring Company niya. Baka hindi nyo alam, may Boring Company siya. As in boring, B O R I N G, boring, pero hindi boring na boring. As in, hinuhukay nila yung mga dapat hukayin. Yung mga bundok na hindi nadadaanan, sila yung gumagawa. At ang ganda ng technology nila na yun. So yun, yun ang example ko about brand identity. Always create. Kasi nga, Parang tayo, nagnegosyo tayo thirty years ago. So, kini-create siya slowly. Hindi yung, eh, gusto ko ngayon, overnight, create na ako ng brand ko. Identity ko na kagad to. Hindi. Yung tao, unti-unti nilang mararamdaman kung tatangkilikin ka o hindi. At ito lamang hiling ko sa inyo, please. Doon sa mga sumisikat naman, na content creators o kung sino man, kung palagay niyo namang hindi kayo makakatulong sa gobyerno at iba yung, iba yung calling ninyo at hindi naman sa public service, huwag naman kayong tumakbo, huwag naman kayong mag-file ng ano. Yes, may brand identity, pero it remains to be seen. Iba yung brand identity sa commercial o sa negosyo kaysa naman po doon sa politika kasi yun po ay public service. Dapat serbisyo, ibibigay mo yung katawan mo, yung sarili mo, yung utak mo, hindi yung kumikreate ka ng brand para sumikat at mangyayari, pupunta ka doon. So please, idikit nyo muna sa product o serbisyo para maiangat natin ang buhay ng mga kapwa Pilipino. Yun lang naman po. Uh, muli, uh, magandang umaga sa mga viewers natin. Lagi tayong umaga kahit gabi ngayon. Kasi yung bike ni Kuya Mike, we always pedal to success. Good morning.